Galit na galit si Marcoleta kay Lacson. Ang ginawa lang naman ni Lacson, chinek niya ang CCTV footage ng Senado kasi gusto lang niya malaman kung sino ang sumundo kay Guteza nung nag-testify ito sa Blue Ribbon Committee. At ayun, lumabas nga na si Marcoleta mismo ang sumundo. Kaya nagalit si Marcoleta. Ang sabi niya, ini-spyan daw siya ni Lacson. Pero under the law, walang maling ginawa si Lacson. Yes, may right to privacy ang bawat tao, pero hindi ito absolute. Kung ikaw ay nasa opisina ng gobyerno, lalo na kung public official ka, hindi mo pwedeng sabihin private ang lahat ng kilos mo ron. Kasi ang mga opisina ng gobyerno ay public space. May CCTV dito para sa security at transparency, hindi para mang-spy. Sabi nga ng Supreme Court, kapag nasa public place ka at alam mong may surveillance, wala kang reasonable expectation of privacy. Ibig sabihin, hindi mo pwedeng i-claim na spying kapag may nanood ng CCTV footage. Dahil pwedeng mapanood ito ng kahit sinong authorized personnel. So in this case, walang nilabag na batas si Lacson. Hindi spying ang ginawa niya. Security review lang yon. Kaya kung galit man si Marcoleta, siguro dahil huling-huli siya sa camera na siya talaga ang sumundo kay Guteza. Hindi na niya pwedeng itanggi na witness niya yon. Okay, it's time to listen sa mga kanta ng band kong Hey Moonshine. Promise, magugustuhan mo mga kanta namin.